Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Gen 11 Big 4 Ever. Handa na ang girls para sa kanilang final task sa outside world.
Meron kayong time ng 4 hours para magbenta. So, Fyang, ikaw ang in charge ngayon. So, ikaw ang bahala kung sino i-assign mo sa kanila na mag-cashier, mag-counter, saka mag-server. At the same time, pag may order ng barbecue, siya yung mag-iihaw. At kung wala pang ganong customer, pwede kayong magtawag. Ikaw na ang bahala doon.
Dahil ako ang bossing ngayon. Ikaw magtawag.
Ako server.
Ikaw server. Ikaw maglilinis, liligpit. Ako mag-iihaw ako ng barbecue.
O, bali, sino ang magka-counter?
Siya ang magka-counter po.
O, ituturo ko sa inyo yung ano, yung price ng pagkain.
Kai.
Baka ilugi mo yan, ha?
Oo nga eh. Ubusin ko. Sure kasi kayo dyan?
Yeah. Oh, bali,
Hey, trust! Trust!
Habang tinuturo ni Ate Cherry ang pricing kay Kai, ito ang kanilang kailangan mapagtagumpayan para sa final task. Muli, kailangan kumita ng 5,000 pesos ang Big 4 sa loob ng 4 na oras upang may maiabot na pinansyal na tulong para sa kanilang mga tagahanga. Malalaman lang nila kung sila ay nagtagumpay pagkatapos ng 4 na oras. Go Big 4! 4 hours starts now!
Kain na tayo! Kain
Hindi pa kayo kumakain!
Kain! Come on, come on, come on, come on, come on!
Hindi pa kayo kumakain, ha? Ako ang binibiro
Kaway, kaway dyan!
Kakain po tayo! Kain po tayo!
Kuya, yung una, walang katao-tao.
Kain po tayo! Kain
Hindi to pagtawag.
At doon na po naganap ang pagtawag ng sapilitan. Charis!
Come on, come on, come on, come on!
Hinihila to, hinihila.
Come on, come on, come on.
Kain na po kayo dito.
Go, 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 go! Kain na po, kain na po.
Pag bumili kayo dito, may ano kayo, may selfie.
There, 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 there.
Ate, we have a wide selection of food. What do you want? 50 pesos but fine dining.
Kain na tayo! Gutom na tayo!
Oh my God, it's actually
Come on, come on, come on!
Wala na ako tinirain my body ng hiya.
Kain na po tayo! You want to kain?
Ako na nag-decide para sa kanila, kuya. Gutom ka! Gutom ka, kumain kayo dito.
Ito, kanin.
Yung binigay mo sa akin.
May bayad yan.
Oo.
Giniling. Hala, ano ang giniling?
Dito po yung line. Dito, dito, dito. Double time, Keisha!
Grabe, ang daming tao! Ito, para.
Kahit nasa sasakyan, kuya, pinapara namin, oh. Kuya, kuya, kumain ka na.
Wait, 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 I got it, I got it.
Kollette! Benta
Kollette! Kollette! Take out.
Dito ka
Ito lang.
Grabe na itong bossing namin.
Paano yung take out?
Dito ka.
Take out daw, take out, take out.
Anong take out? Paano yung take out, Nay?
Drive through.
Makinig ka kay nanay. Drive through ka.
Ano drive through?
Nag all over po kami lahat, all over the kuan karinderya.
Ate, ate! Ate, ate, kain po tayo. Come on. Tara. Oh, di ba, di ba, di ba? Kain po tayo, ate. Okay, okay.
Kakain na siya!
Okay, faster, Kai. We have customer. Faster, Ate Kollette. Faster.
Hello po, gusto niyo kumain? Hindi, ayaw!
Barbecue po. Barbecue daw. Tatlo daw.
Kain!
Yan! Ihawin mo!
I was so overstimulated, kuya. Ang daming nangyayari. Ang hot pa ng area.
Kai!
Kula na tayo, customer.
Kayo!
Ano?
Thank you po, kuya.
Hi, sir. Parang nakangiti ka ngayon, sir. Ah. Masarap bang ulam? Di ba? Sarap. Sabi ko sa'yo eh.
Boss! Baka pagod ka na mag-drive, boss! Kain mo na! Medyo nakakapagod pala yung ganito.
Oo nga, no.
Aba girls, mukhang napupuno na ang karinderya ha?
Tulungan ko na nga doon.
There are times mag-switch kami ng role.
How's the food over there? Come on, bro. Oh, 10 over 10, 10 over 10. Ah, 10 over 10 daw! Amazing! Haha!
Magkano po? 35.
Nung dumating na kami sa counter, kuya, dalawa naman kami at first. Nung madami-dami ng tao, kuya.
Si Rain kasi iniiwan ako!
Kuya, where are they?
Ba't ako lang mag-isa dito?
Nag-call naman ako ng backup, kuya. Sabi ko, sub!
Back up, back up, back up!
Oh, shucks.
I was really having a hard time doon mag-isa sa counter.
Kain na! Di ka na kakain!
Kuya, they're not coming here. Kuya.
Nakita ko si Kai, kuya, parang tahimik na siya. Hindi na siya nakakapag-joke time. Sabi ko, hala, nahirapan na to siya.
Ito po, kuya.
How many scoops?
Just fill the bowl.
And then eventually, they helped me na din. So,
Dalawang barbecue, magkano?
60 pesos.
30 sa okay, 60 po.
I was there to the rescue.
Pagpakyawin my picture sa Big Four.
Sobrang grabe na yung time and effort na sobrang pagod na din talaga kami, kuya. Oo, sa totoo lang. Kasi ang dami nga pong kumakain. Wala tayong sauce, bossing. Ano lang yan, made with love. Thank you po.
Sa gitna ng pagsubok ng Big Four sa karinderya, back up naman ang padala ni Kuya.
80 daw po.
Charis.
Who's there? Aba!
Wait lang, bossing! Medyo may dumating na epal eh. Ayoko ng ganun. Ang ginagawa nitong tatlong to?
Bigyan mo kami ng trabaho, yun na lang.
Maghugas ka!
Sama ka, sama kami.
Anong ginagawa niyo dito?
Wala kayo dyan!
Hoy, hindi mo inubos!
Kaya naman ang boys, naghakot muli ng customers.
Customer service!
And so nagtawag sila ng customer, which is napatawag naman din nila at madaming kumain ulit.
Halika na ate, kumain ka na. Hello.
Thank you po.
Yeah. Sumakay ka na. Sumakay ka na ate.
Iba rin pala kayong manghikayat ng customer, JP at Jarren. May hatid sundo pa.
Welcome po, welcome, welcome. You may kain over here. So what's your order po?
Yes, nakapagpahinga na kami. Deserve niyo yan. Kayo naman. Sub.
Break time, break time.
Break time po, break time, break time. Kasi, Boys.
Boys turn, boys.
My boys kasi.
Kaya tingnan niyo, haba ng pila, di ba? Kasi ang bagal nila.
Maubusan na ako ng hundreds, wala ka?
Bago pa ho sila dumating, ang dami na kumakain talaga. So kuya, pagod na pagod na ho talaga ang aming mga katawan na para bang susuko na. So, kailangan naman namin konting pahinga lang.
Gray or white? Ay! May kakain!
Ay, may kakain!
Sa pagdami ng customers sa karinderya ng Big 4, patuloy ang serbisyo ng kanilang tatlong bagong waiters.
JP Jarren! Ay, Pia!
They're very charming. They're very mapang-akit, kuya, yung mga boys nyo. So, madaming tao na gustong pumunta sa karinderya namin, kuya.
At dahil sa dami ng tao,
kailangan daw mag-set up ng upuan sa labas.
Saan?
Dito, dito. Dito nga, dito nga. Ay nga, nandito na i-set up niya ng upuan. Be, hindi ko alam, be. Pag dumagdag yung tatlong boys, parang mas gagaan ho yung trabaho namin. So, ayun nga, gumaan nga. Ay, salamat. Mabagal kumilos?
Saan?
Pagod man ang waiters, masipag pa rin. Pero maya-maya lang.
Kaya pa? Ito, boss nyo, kaya pa. Kanina pa ito masungit eh.
Hindi ko alam eh.
So, sa aming shift. Nandito na lang tayo.
Dito na lang.
Thank you sa pagtulong sa amin.
Welcome.
Thank you.
Dahil maubos na ang paninda kahit konti.
Thank you, sir.
Kaya niyo yan. Ilang oras na lang nalalabi. Sana eh nakatulong kami sa inyo.
Ewan ko lang.
Bye ako sa inyo.
Bye!
Bye!
Bye, boys! Bye-bye!
Bye!
Natulungan nila kami, kuya. So, a round of applause to mga boys niyo, kuya.
Back to work agad ang Big 4.
Guys, we will eat. Kain over here.
Thank you po.
Kain, dali ate!
Kain, kain!
Sa gitna ng kabisihan nila,
Ano po yung benta niyo dyan, ma'am?
Ate B! Hello po, Ate B!
Ano yung benta niyo dyan? Ano yan? Ano yan? Ano nangyayari dyan?
Kakain ka din po!
Grabe, busy-busy ang karinderya, ha?
Saan po, Ate B? Eto?
Ate Kollette! Ate B! Grabe naman, tingnan niyo naman sila, oh! Hello! Okay, konting break lang, konting break lang. Look, ayan, nandito ako para sabihin meron na lamang kayong 11 minutes left to sell.
Oh my God.
Sa tingin niyo ba, naabot niyo na ang inyong target?
Yes!
Yes! Ba? Confident ba?
Yeah, confident!
We confident! Oh, 11 minutes left. Go, go, go!
Go, go, go!
Wala nang ibang tumatakbo sa isip ko no na yes, matatapos na din. Pagod na pagod na ho talaga ang aming mga katawan na para bang susuko na. Kaya ang nagbigay ng motivation, syempre yung mga sumusuporta po sa amin doon, kuya, na parang ang sarap sa puso po, kuya, na magpatuloy. Na nakikita mo silang kumikiti dahil sa'yo, di ba? Parang nakaka-touch ng heart.
Kalahati. My rice?
Isang order, 50.
No problem. We're gonna accept all the customers. We just need to help each other out para hindi kami ma-overwhelm sa mga orders.
What's that?
Wait.
Tubig.
Nag-e-enjoy lang po talaga kami, kuya. Alam naman po namin, kuya, na worth it naman po yung paghihirap namin, kuya, dahil po sa kanila. Sa mga nagmamahal din naman po sa amin.
Thank you very much.
Thank you po. Balik kayo dito bukas.
Kahit na, oo, kuya, mahirap siya. It's very overwhelming. Dami nangyayari. Iniisip lang namin, kuya, na it's also dahil in a way, we can give back the support that our supporters have given us in the first place. And now that we're here in the outside world, knowing them, knowing their stories, and that they were still able to help us, support us, vote for us, aba kuya, that was the least we can do for our supporters, kuya.
Ito, sis. Okay. Ate Cherry, let's go! Gusto ko sabihin ng ating Big Four na meron na lamang kayong 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Challenge is over! Palakpakan naman natin ang nag-serve sa inyo, ang Big Four! Bow, bow, take a bow sa inyong mga naging customer. Congratulations! Big Four, Ate Cherry! Maraming salamat at ni-raid namin ang inyong karinderya.
Thank you po!
Pero muli, congratulations, Big Four!
Congratulations!
Natapos niyo na ang challenge, pero magkakaalaman kung naabot ba nila ang target at nanalo sa task.
Oh my God.
Big Four? Galing! Siksik ang karinderya ni Ate Cherry. How do you feel naman bilang talagang punong abala, leader sa karinderya task na ito?
Oh yeah, the leader.
Actually,
Wala namang kahirap-hirap to, kuya. Ano ba to? Ah, grabe. Tingnan nga natin kung talagang walang kahirap-hirap na naabot ng ating Big Four ang kanilang target na 5,000 pesos. Sa tingin niyo ba, naabot niyo?
Yeah, abot namin.
Very confident.
Confident sila, oh. Well, Big Four, bagong aking big announcement. Siyempre, meron muna akong big surprise para sa inyo.
Oh, wow. Ayun.
Wait lang kayo dyan. Kukunin ko lang. Say hi to the Big Four!
Hello po.
Wow! This is Tyrone, ang fan ni Kollette! O, di ba same color pa? Ang
Gaya-gaya ka talaga.
Naman, mana sa'yo.
Nung kabataan mo, balita ko, nagbenta-benta ka din sa palengke.
Yes po.
Anong feeling mo na ang iyong idol ginawa din ng ganong klaseng task para sa'yo?
Well, syempre, I'm so proud of her po.
Dapat lang.
Growing up naman po, sa vendor ako ng market, yung may tindahan kami. Tapos yun po, nakita ko na ginagawa niya ngayon yung paano yun. <laughs> I'm so proud of her.
Gusto ko din suklian kung gaano mo ako sinuportahan hanggang ngayon at minahal.
Oh, thank you, Tyrone, for being here.
Yes po.
Our next surprise. Pasok!
Andyan pala aking mga ano.
Ate Chin! Hello! Chin! O, dito tayo. Yan, si Chin. Medyo dati kabataan, nag-try ka din sa fast food, di ba?
Yes po, yes po.
Nag-racket-racket sa fast food.
Yes.
Anong pakiramdam na first time ma-experience ni Kai yung parang ganong klaseng trabaho din at ginawa niyo yun para sa'yo?
I really appreciate all your efforts. Yung effort mo na maranasan yung hirap.
Yes.
Nagpapa-thank you po ako kasi willing po siyang gawin.
I'm amazed because I was able to read your story at di ko yun alam. So that's why when I knew your story, parang, oh my gosh. So worth it lahat ng ginawa namin dito.
Yes.
You guys.
Woo! Ang ating surprise number 3, pasok! Ayan na siya! Dito tabi ka kay Rain. Si Ate Queenie, meron din tong barbecuehan. So alam na alam niya yung mga pinagdaanan niyo today.
Yes. Sobrang proud po ako sa kanya.
Thank you po kasi you're always there naman po in my ganap. So I'm so, so, so thankful po sa support mo. And nung nabasa ko po yung story mo, nakaka-proud ko po dahil, hey, you have your own barbecue restaurant now, right? So I was very motivated and to do all these po. Yeah. Love you, bro.
Oh, love you, bro. Bro pa rin.
Hi, bro.
Okay. Last surprise! Surprise!
Belo! Belo!
Alay din nagkita.
Belo!
Si Patrick na minsan na din nag-try kang rumakit, mag-server-server, di ba?
Yes po. Yes po. Yes.
Anong feeling mo nung nakita mo si Fyang? Ganun din yung ginagawa.
Sobrang saya po. Sobrang saya po.
Maraming maraming salamat po palagi sa pagpunta sa aking mga ganap!
Parang nanalo sila ng game show!
Kaya ngayon, huwag kang magsasawa sa suporta sa akin. Pag ikaw na wala, bahala ka sa buhay.
Yes. Hindi. Hindi.
May pagbabanta.
Never. Never.
Never!
Never.
Oo, never.
Go!
O sige, dahil dyan, oras na para malaman sa tingin nyo ba? Sa tingin nyo, naabot ng Big Four ang 5,000 pesos na target?
Yes! Yes po! Hello!
Sa loob ng 4 na oras ninyong pagbebenta dito sa karinderya, Big Four, kayo ay nakalikom ng
10,000.
I'm sorry to say Big Four, pero higit doble! 11,500! I'm sorry to say kasi hindi 5,000 pero higit doble!
11 times 2.
Palakpakan natin! Ang Big Four! Kaya naman, ibig sabihin dahil nagtagumpay kayo sa inyong task, syempre kayo ay nanalo ng 10,000 pesos each for your... Tyrone, ano munang gusto mo sabihin kay Kollette?
Siyempre, maraming salamat kasi ginalingan niya. Naniniwala ko malayo ang mararating.
Oh, handa si Tyrone sa sagot.
Thank you!
Eh, ibigay!
Ito na ang 10,000 pesos!
Oh, next, dito tayo kay Chin.
I just wanna say thank you because your mindset is beyond grabe. I will always support and cheer for you.
At dahil dyan, may 10K ka!
Thank you!
Ayun, gusto ko mag-thank you kay Rain kasi blessing siya. Naniniwala na rin ako sa sarili ko dahil pinaniwalaan mo yung sarili mo.
Oh, yeah. Let's believe in ourselves. Yeah. Dahil dyan, may 10K ka na!
Ano ang iyong pang big winner na message?
Yan! Thank you kasi marami kang kabataang na-inspire kasi nung unang pasok mo pala sa bahay ni Kuya is pinakita mo na kung sino ka talaga. Kaya dito na ipapasok yung character development mo. No? Kaya yung susunod na araw, binabago mo na yung sarili mo. Kaya maraming maraming salamat. Isa na din ako doon. Sana inspire mo. Thank you. Yay!
May 10K ka!
Palakpakan natin!
Thank you po.
Siyempre, yan ay ang handog ni Kuya para sa inyong mga tagahanga. Alam ni Kuya how hard you worked on this task at syempre gusto niya kayo bigyan ng pagkakataon na mag-give back din, mag-share ng mga blessings. Kaya thank you for joining us today, Patrick, Queenie, Chin, and Tyrone. Thank you.
Congratulations! Matapos ang kanilang matagumpay na outside world mission, muling nagbalik bahay ang Big Four.
Maligayang pagbabalik, Big Four.
Hello, Kuya.
Big Four, maraming salamat sa nagdaang linggo ng pagbabalik tanaw natin sa mga alaala na naghulma upang kayo ay maging Big Four. Lubos din ang aking pagpapasalamat at pagmamalaki na muli ninyong nagampanan ang aking tasks. Pero higit doon ay ang pagtulong ninyo sa inyong mga tagahanga. Patuloy ninyong pahalagahan ang inyong samahan at ang pagmamalasakit sa kapwa. I always be proud of you, Kai, Kollette, Rain, and Fyang. Now and until the Big Forever. Salamat, Big Four.